Sa isang makabagong pag-unlad para sa mga nakatatandang Pilipino, inihayag ng Social Security System, S S S, ang pagpapatupad ng Universal Social Pension Program simula ngayong Hulyo. Ang komprehensibong video na ito ay nagbibigay ng lahat ng kailangan malaman ng mga nakatatandang mamamayan tungkol sa pagbabagong inisyatibong ito, kasama ang mga kinakailangan sa pagiging karapat-dapat, mga benepisyo, at ang kumpletong pamamahagi ng schedule. Manatiling nakatuon upang malaman kung paano makakatulong ang programang ito sa inyo o sa inyong mga nakatatandang mahal sa buhay. Kumusta sa lahat, at maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, dala namin sa inyo ang napakahalagang balita na makakaapekto sa milyon-milyong nakatatandang Pilipino sa buong bansa. Ang Social Security System ay gumawa lamang ng monumental na pag-aanunsyo tungkol sa Universal Social Pension Program na itatatag ngayong Hulyo. Kung kayo ay senior citizen o may nakatatandang miyembro ng pamilya, ang video na ito ay lubhang mahalagang panoorin, kaya siguraduhin manatili kayo hanggang dulo. Bago natin suyurin ang mga detalye, mangyaring sandaling pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Huwag kalimutang i-ring ang notification bell upang manatiling updated sa mga pinakabagong balita at pag-unlad tungkol sa mga benepisyo ng Social Security at iba pang mahalagang programa ng gobyerno. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy na magbigay ng mahalagang impormasyon sa mas maraming Pilipinong nangangailangan nito. Ang Universal Social Pension Program ay kumakatawan sa malaking hakbang sa pangako ng gobyerno na suportahan ang aming nakatatandang populasyon. Ang inisyatibong ito ay naglalayong magbigay ng tulong pinansyal sa mga senior citizens na naglaan ng kanilang mga buhay sa pagbuo ng aming bansa at ngayon ay karapat-dapat sa suporta sa kanilang golden years. Ang pag-aanunsyo ng programa ay nagdulot ng malaking kasabikan at mga tanong sa komunidad ng mga Pilipino. At ngayon, tutugan namin sa lahat ng kailangan ninyong malaman. Magsimula tayo sa mga pangunahing kaalaman tungkol sa makabagong programang ito. Ang Universal Social Pension ay dinisenyo upang magbigay ng regular na suportang pangsalapi sa mga kwalipikadong senior citizens. Tinitiyak na mayroon silang matatag na pinagkukunan ng kita upang matugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Ang programang ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng gobyerno na mapahusay ang social protection para sa mga vulnerable sectors ng lipunan, lalo na ang aming nakatatandang populasyon na maaaring harapin ang mga hamon sa pananalapi sa panahon ng kanilang pagreretiro. Isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng pag-aanunsyong ito ay ang timing. Kinumpirma ng S S S na ang programa ay magsisimula sa Hulyo, na nagtatatak ng bagong kabanata sa mga benepisyo ng Social Security para sa mga nakatatandang Pilipino. Ang maingat na timing na ito ay nagbibigay daan sa tamang paghahanda at tinitiyak na lahat ng mga sistema at proseso ay nasa lugar para sa maayos na pagpapatupad. Ang petsa ng paglulunsad sa Hulyo ay nagbibigay din sa mga potensyal na benepisyaryo ng sapat na oras upang ihanda ang kanilang mga kinakailangan at maunawaan ang mga mekanismo ng programa.
Tungkol sa karapat-dapat, pag-usapan natin kung sino ang makakakuha ng benepisyo mula sa Universal Social Pension Program na ito. Ang S S S ay nagtakda ng malinaw na pamantayan upang siguraduhing maabot ng tulong ang mga pinakanangangailangan nito. Upang maging kwalipikado, ang mga individual ay dapat na maging mga mamamayang Pilipino na may edad na animnapung taon pataas. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang programa ay pangunahing nakatuon sa mga senior citizens na hindi tumatanggap ng anumang ibang pensyon o regular na suporta mula sa mga institusyon ng gobyerno. Binigyang diin ng S S S na ang programang ito ay universal sa kalikasan. Nangangahulugang layunin nitong saklawin ang lahat ng kwalipikadong senior citizens anuman ang kanilang economic status. Gayunpaman, bibigyan ng pangunahing pansin ang mga pinakamaliliit at nangangailangan ng tulong pinansyal. Kasama dito ang mga seniors na hindi tumatanggap ng anumang pensyon mula sa S S S, Government Service Insurance System, G S I S, o iba pang katulad na institusyon. Ang mga kinakailangan sa dokumentasyon ay pinasimple upang gawing mas accessible ang proseso ng aplikasyon. Ang mga senior citizens ay kailangan na ipakita ang kanilang valid government-issued I D, proof of residence, at iba pang pangunahing dokumento na tutukuyin ng S S S. Ang sistema ay dinisenyo na maging senior-friendly. Isinasaalang-alang ang mga potensyal na hamon na maaaring harapin ng mga nakatatandang mamamayan sa pagkolekta at pagsusumite ng mga kinakailangan. Ngayon, pag-usapan natin ang isa sa mga pinakainaasahang aspeto ng pag-aanunsyong ito, ang distribution schedule. Ang S S S ay gumawa ng sistematikong approach upang siguruhing maayos at epektibong pamamahagi ng pensyon. Ang schedule ay naiorganisa ayon sa alpabeto ng apelyido upang maiwasan ang overcrowding at mahabang pila sa mga distribution centers. Ang pamamaraang ito ay tumutulong din na mapanatili ang social distancing protocols, na nananatiling mahalaga para sa pagprotekta sa kalusugan ng aming mga senior citizens. Para sa mga may apelyidong nagsisimula sa A hanggang D, ang pamamahagi ay magsisimula sa unang linggo ng Hulyo. Ang mga may apelyidong E hanggang J ay makatanggap ng kanilang mga benepisyo sa ikalawang linggo, habang ang K hanggang O ay isa sa schedule para sa ikatlong linggo. Ang mga senior citizens na may apelyidong P hanggang T ay pagkakakusahan sa ikaapat na linggo. At sa wakas, ang mga may apelyidong U hanggang Z ay makatanggap ng kanilang mga benepisyo sa huling ilang araw ng buwan. Ang S S S ay nagpatupad din ng maraming distribution channels upang gawing mas convenient para sa mga benepisyaryo na makatanggap ng kanilang pensyon. Kasama dito ang direct bank deposits para sa mga may existing accounts, over-the-counter transactions sa mga S S S branches, at mga pakikipagtulungan sa iba't ibang payment facilities at remittance centers. Ang multi-channel approach na ito ay tinitiyak na ang mga seniors ay makapipili ng pinakamadali at accessible na paraan para sa kanila.
Sulit na banggitin na ang S S S ay naglagay ng malaking pagsisikap sa paggawa ng programang ito na kasing inclusive hanggang maaari. Isinaalang-alang nila ang iba't ibang senaryo at sitwasyon na maaaring harapin ng mga senior citizens. Halimbawa, gumawa ng mga probisyon para sa mga seniors na maaaring may hirap sa paglalakbay sa mga distribution centers dahil sa mga alalahanin sa kalusugan o mobility issues. Sa mga ganitong kaso, ang mga autorisadong representative ay maaaring kunin ang pensyon sa kanilang behalf, basta't mayroon silang kinakailangang dokumentasyon at autorisasyon. Ang halaga ng Universal Social Pension ay naging maingat na kinalkula upang magbigay ng makabuluhang suporta habang tinitiyak ang sustainability ng programa, habang ang eksaktong halaga ay opisyal na iaanunsyo na mas malapit sa petsa ng pagpapatupad. Siniguro ng S S S na ito ay sapat upang makatulong sa pagtakip ng mga pangunahing pangangailangan at mahalagang gastos ng mga senior citizens. Ang regular na pensyon na ito ay ibibigay buwan-buwan, na nag-aalok ng maasahang pinagkukunan ng tulong pinansyal para sa aming nakatatandang populasyon. Upang siguruhing magtagumpay ang programa, ang S S S ay nagtayo ng dedicated hotline at support system upang tugunan ang mga tanong at alalahanin mula sa mga benepisyaryo. Ang support system na ito ay magiging operational bago pa ang paglulunsad ng programa, na nagbibigay daan sa mga senior citizens at kanilang mga pamilya na humingi ng paglilinaw sa anumang aspeto ng programa. Ang S S S ay magsasagawa din ng mga information campaigns sa pamamagitan ng iba't ibang media channels upang maabot ang pinakamaraming potensyal na benepisyaryo. Para sa mga senior citizens na kasalukuyang tumatanggap ng iba pang mga anyo ng pension o social support, mahalagang maintindihan kung paano makikipag-ugnayan ang Universal Social Pension na ito sa mga kasalukuyang benepisyo. Nilinaw ng S S S na ang bagong programang ito ay dinisenyo na komplemento, hindi palitan, ang mga kasalukuyang pension systems. Gayunpaman, ibigay ang mga tiyak na gabay tungkol sa pagsasama ng iba't ibang pension benefits. Ang pagpapatupad ng programang ito ay kasama din ng mga hakbang upang maiwasan ang pandaraya at siguruhing maabot ng mga benepisyo ang mga inilayong benepisyaryo. Ang S S S ay magsasagawa ng regular na validation processes upang ma-verify ang patuloy na karapat-dapat ng mga pension recipients. Kasama dito ang periodic proof of life requirements at mga updates sa impormasyon ng benepisyaryo upang mapanatili ang integridad ng programa. Ang mga local government units, L G Us, ay maglalaro ng mahalagang papel sa matagumpay na pagpapatupad ng programang ito. Tutulong sila sa pagtukoy sa mga kwalipikadong seniors sa kanilang mga hurisdiksyon at tutulong na mapadali ang proseso ng pamamahagi. Ang mga L G U ay tutulong din sa pagsasagawa ng mga information campaign sa grassroots level upang siguruhin lahat ng kwalipikadong senior citizens ay aware sa programa at alam kung paano ma-access ang mga benepisyo nito.
Ang S S S ay bumuo din ng monitoring and evaluation system upang masubaybayan ang effectiveness at impact ng programa. Ang system na ito ay tutulong na matukoy ang mga lugar para sa pagpapabuti at siguruhing patuloy na natutugunan ng programa ang mga layunin nito. Ang mga regular na assessment ay isasagawa upang masukat ang tagumpay ng programa sa pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga senior citizens at pagpapabuti ng kanilang kalidad ng buhay. Ang teknolohiya ay maglalaro ng malaking papel sa pagpapatupad ng programang ito. Ang S S S ay bumuo ng mga digital solutions upang mapasimple ang mga proseso ng aplikasyon at pamamahagi. Kasama dito ang mga online platforms kung saan ang mga benepisyaryo o kanilang mga representative ay maaaring suriin ang kanilang status, i-update ang kanilang impormasyon, at subaybayan ang kanilang pension payments. Gayunpaman, ang mga tradisyonal na pamamaraan ay magiging available pa rin para sa mga seniors na hindi comfortable sa digital technology. Para sa mga senior citizens na kasalukuyang nakatira sa ibang bansa, isinaalang-alang din ng S S S ang kanilang sitwasyon. Ang mga espesyal na probisyon ay ginawa upang siguruhin ang mga kwalipikadong nakatatandang Pilipino na nakatira sa ibang bansa ay maaari pa ring ma-access ang kanilang mga benepisyo. Maaaring kasama dito ang coordination sa mga Philippine embassies at consulates upang mapadali ang pamamahagi ng mga benepisyo sa mga overseas beneficiaries. Ang Universal Social Pension Program ay kasama din ng mga probisyon para sa mga emergency situations at contingencies. Ang S S S ay bumuo ng mga protocols para sa mga sitwasyon tulad ng mga natural disasters o health emergencies na maaaring makaapekto sa regular na pamamahagi ng mga benepisyo. Tinitiyak nito na ang mga seniors ay patuloy na makatanggap ng kanilang pensyon kahit sa mga nakahahamang pangyayari. Ang edukasyon at financial literacy ay mahalagang bahagi din ng programang ito. Ang S S S ay magbibigay ng gabay sa financial management upang matulungan ang mga benepisyaryo na mapakinabangan ng husto ang kanilang pensyon. Kasama dito ang mga pangunahing payo sa pananalapi at impormasyon tungkol sa iba pang mga programa ng gobyerno at mga serbisyong maaaring makatulong sa mga senior citizens. Sa pagtingin sa hinaharap, ang S S S ay may mga plano na patuloy na mapabuti at mapalawig ang programa batay sa feedback at mga karanasan sa panahon ng unang pagpapatupad. Maaaring kasama dito ang mga pag-aayos sa distribution system, pagpapahusay ng support services, at posibleng pagtaas sa mga halaga ng benepisyo habang umuunlad ang programa. Ang pag-aanunsyo ng Universal Social Pension Program na ito ay kumakatawan sa malaking milestone sa mga pagsisikap ng gobyerno na suportahan ang aming nakatatandang populasyon. Kinikilala nito ang mga kontribusyon ng aming mga senior citizens at binibigyan sila ng tulong pinansyal na karapat-dapat nila sa kanilang mga taong pagretiro. Ang tagumpay ng programa ay hindi lamang nakasalalay sa epektibong pagpapatupad, kundi pati na rin sa aktibong pakikilahok ng mga benepisyaryo at kanilang mga pamilya.
Habang tinatapos namin ang komprehensibong overview na ito ng Universal Social Pension Program, hinihikayat namin ang lahat ng kwalipikadong senior citizens at kanilang mga pamilya na simulang maghanda para sa pagpapatupad sa Hulyo. Ihanda ang inyong mga dokumento, manatiling informed tungkol sa distribution schedule, at huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa S S S para sa anumang paglilinaw. Tandaan na ibahagi ang video na ito sa inyong pamilya at mga kaibigan na maaaring makinabang sa impormasyon na ito. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, mangyaring bigyan ito ng thumbs up at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming update sa mga programa ng gobyerno at mga benepisyo. Pindutin ang notification bell upang manatiling informed tungkol sa mga katulad na pag-aanunsyo at detalyadong mga paliwanag ng Social Security benefits. Salamat sa panunood, at makikita namin kayo sa aming susunod na video. Magtag-uling ligtas at malusog, lahat. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming update sa mga programa ng gobyerno at mga benepisyo. Pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang aming mga pinakabagong uploads. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga nakatatandang mahal sa buhay na maaaring makinabang sa impormasyon na ito. Mag-iwan ng inyong mga tanong sa comment section sa ibaba, at gagawin namin ang aming makakaya upang tugunan ang mga ito sa aming mga hinaharap na videos.